Narito na naman tayo para sa isang napaka at nakakakiling na love story nila Kalingap Edo at Ate Viancy. Sa pagpapatuloy ng ating love story ay talaga ang kinili mga viewers dahil new adventure ang vlog na ito para sa Kalingap Edo and Viancy love team. Padalaw nga si Kalingap Pedro sa bahay ni La Viancy upang ipaalam siya dahil may pupuntahan nga sila noong araw na yon. Hindi niya pa sinabi kung saan ito ngunit pinalam niya sa kanyang papa na may pupuntahan muna sila ng saglit at iahatid niya din daw si Viancy pa uwi. Pagkakita nga ni Viancy kay Kalingap Edo ay agad-agad siyang nagtanong kung okay lang ba ito dahil nga kakagaling lang ni Kalingap Edo sa sakit. Kaya naman, concern na concern ang dalaga sa binata. At dahil nga ilang araw silang hindi nagkita, namiss din nila ang isa't isa. Nagkasakit po ba gano'n? Nagkasakit. Ayos na po yung ano, pakiramdam mo? Hmm. Sama pa nga eh. Sige na po. Wala kasi ang tagal bumaling at wala nag-aalaga. Sabi ko po kasi magpahinga po kayo. Magpahinga? Kahit ang pahinga, wala eh. Walang... Wala, wala nagkikare. Hmm. Pero... Iwan ko pa. Pag nakikita kita... Nagiging okay. <laughs> nagiging okay ako. <laughs> Ay, ikaw? Okay ka lang? Kumusta? Oh, <coughs> Sabi nga ni Kalingap Edo na napakahirap nga daw talaga nung nagkasakit siya. Feeling niya daw talaga ay walang nag-care para sa kanya. Ngunit ngayon nakita niya na si Ate ay parang nawala lahat ng kanyang mga pag-aalala at sakit. Bigla ata siyang sumigla noong makita si Ate Vianci. Bigla ata siyang naging okay. Sumuli pa nga nagbiruan si Kalingap Edu at si Viancy. Maya-maya ay pumunta na si Kalingap Edu sa papa ni Viancy upang magpaalam kung pwede bang mailabas sa isang date si Viancy para sa araw na iyon. Inilig talaga ang mga viewers dahil talagang pumunta pa at nag-effort si Kalingap Edu na ipaalam si Viancy para lang makasama ito noong araw na iyon. Kita nga na parang kinabahan ng slight si Kalinga Pedro ngunit go na go pa rin. Kung mm, ano muna si Jensei ilabas, maparang sana. Kung pwede lang po. Ay, pwede lang po. Sige, salamat po. Mabilis lang naman po. Maano ka lang kami. Mag Mamasya lang po. Ay, <laughs> mm. <Pina> po. Ano <laughs> <May laughs> po eh. okay. I'm looking at you and I feel the tension. You know, I feel like I do. And just for a second, you're looking at me, making me feel like maybe you want this too. Give me your attention. You know this could be like a fun Pag nga nila sa venue ay talagang nagulat si Viancy dahil hindi naman daw siya prepared na ganun pala ang date nila noong araw na yon. Dahil nga ito ay hindi pang date na kung saan ay kakain na sila. Dito ay nagkaroon sila ng isang couple photoshoot. First time nga lang daw ito ni Vianci kaya naman talagang kabang kaba siya sa mga mangyayari at hindi nga daw siya prepared. Sa so nga naman daw ay sinabihan siya ni Kalingap Edo para makapag-prepare man lang kahit konti. Ngunit bawi naman ni Kalingap Edo na okay lang yon dahil kahit anong gawin sa kanya, kahit anong mangyari ay maganda talaga si Vianci at walang makapagbabago doon. Maya-maya pa, kahit na hindi sanay, ay talagang sumabak na sila sa kanilang photoshoot at kilig na kilig ang mga viewers dahil sa kanilang napakalakas na chemistry. I don't know. <laughs> <laughs> on, oh, okay niya po. lang, Okay. lang, ma'am, Sandal ko. Kunti lang, kunti lang. Okay, good. Ready? One, two. Okay lang, ka sa balikat Yan. Yan. Oo, Sandal. Isa pa. One, Kuya, tingin ka sa kanya. May RCC din pa siya. Ma'am, gano'n ka okay. ulit. One, two. Harap ka dito, harap ka dito. Tapos ikaw, ma'am, dito. Parang yung shadow Grabe naman sa level up ang kanilang date ngayon dahil talagang ang dami nilang mga sweet poses na magkasama. Kaya naman talagang kinilig ang mga viewers dahil sa kanilang mga ginagawa. Sabi nga ni Kalingap Edu na first time daw niya na makaharap si Viancy ng ganoon kalapit kaya kahit na hindi siya masyadong kinakabahan palagi ay talagang kinabahan siya kanina noong nagu photoshoot na sila. Ngunit dahil talagang parang may Felix na sila sa isa't isa ay parang na-enjoy naman nila ang mga photoshoot at ang mga fun na poses na kanilang mga ginagawa. Pinuri nga ni Kalingap Edo eh, na napakaganda raw talaga ni Vianci kaya maswerte siya. May sa dibdib. Ito na sa harap. Yan. Yeah, sa dibdib. Sa dibdib niya. Yeah. si ito sa <laughs> <laughs> Sa bebo, yeah. Yeah. Okay. Kunyari ano, ma'am. Labat ka na konti. Para kaamuin mo yung ilong yan. Okay. Para kaamuin mo kunyari inside, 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 inside yung side. Yung side. Yung side. Side lang. Tapos sige ka konti dito. Hindi madigat, ha? Para kaamuin lang. Okay. Good na yeah, yan. Medyo tapos. Sige na. Okay na. Kailangan ko na. Banda ba? Yan na yun. Apo sa inyo. Umitin ka ba?

kung sa natural na vlog ay talagang lagi silang magkalayo dahil nga nahihiya pa si Beyonce sa kanya ay doon wala talaga silang choice kundi magharap na dalawa. Kaya naman kinilig din talaga ang mga viewers sa kanilang mga kidding moments. Grabe talaga at parang silang sila na kung magpo silang dalawa. Parang may label na. Pagkatapos nga ng kanilang photoshoot ay napansin nila na gabi na. Kaya naman sabi ni Kadingap Edu ay iahatid na daw nila si Viancy sa kanila dahil para naman safe siyang makauwi. Kaya kahit pagod at gabi na ay hinatid nila si Viancy. 1, 2, 3, 4, 5. Ito, 5,000 galing kay Tita Emi. Pag-ano mo daw, pakit? Pakit. Man, para sa may pang ano uh, na kapalawan para ka mo wow para sa iyo salamat wow. po sorry po so gusto ko lang sabihin sa iyo si uh, pinabibigyan tita ping may sasabihin lang po kami Nay? oo para alam niyo rin po Nay. tita ping provido diba yung nagdagdag nung ay, nagbigay ulit po si tita ping provido ng 100,000 po Grabe. Ano <laughs> po, pagdating sa pabahay, at sabi ko niya sa akin, baka ito yung bahay nila, Bensi. Ano <laughs> po, grabe si Tita Ping. Sobrang bait talaga, Tita Ping Provido. Thank you so much po, ano. Kasi grabe ang pagmamahal niyo kay Viancy. Grabe talaga at umulan na naman ang mga iba't ibang blessings galing sa iba't ibang tao at sponsors ang bahay ni Viancy. Kaya naman tuwang-tuwa ito at ang mama ni Viancy. Huwag ang balita na sinabi ni Kalinga Prab na marami na naman ang dagdag ng talagang napakalaking halaga para naman sa bahay ni Lovianci. Meron pa nga nagdagdag ng 150,000 at may mga tig 50,000 para lamang mabuo ang bahay ni Lufiansi. At hindi lamang yon dahil hindi lang ito first floor kundi gusto ng mga sponsors na magkaroon ng second floor ang bahay ni Lufiansi. Dahil napakabait naman talaga ni Lufiansi at deserve niya ang mga ito. Kaya naman, sana ipatuloy natin silang suportahan at mahalin si Viancy, si Kalingap Edu at ang Kalingap Team. Yun lamang at maraming salamat sa panonood. Abangan natin kung magkakatuluyan ba ma talaga si Kalingap Edu at Viancy. Hanggang sa muli. Bye! Niyoy!